Na ayon sa mangangaral na Muslim, ang Romano Katoliko ay relihiyon ni Pablo at hindi kay Kristo.
Yung religion na yon ng Roman Catholic, yung religion ni Pablo, hindi yung religion ni Jesus Christ. Dahil yung
Yon. Dahil ano daw ang religion ng ating Panginoon Kristo? Islam ba? Ang Islam ay relihiyong tatag ni Muhammad. Ilang daang taon ang lumipas mula ng ating Panginoon Kristo ay nagtatag ng tunay na iglesia. Mapansin ninyo, mga kapatid, balik Islaman o mangangaral na ng Islam ay inaatake at pilit nilang sinisiraan si San Pablo dahil batay sa kanilang pahayag na si San Pablo binago daw ang aral ng ating Panginoon Kristo. At hindi lang yan, ang Roman Catholic daw, relihiyon ni Pablo at hindi kay Kristo.
Yung religion na yon ng Roman Catholic, yung religion ni Pablo, hindi yung religion ni Jesus Christ. Dahil yung religion ni Jesus Christ, katulad ng yung religion ni Abraham, isa lang Diyos na maniniwala, hindi yung tatlong Diyos.
Oh, yon. Dami talagang biktima sa maling akala. Ang akala nila na yung Trinity ay tatlong Diyos. Papayag kaya sila, mga kapatid, kung tayo'y mag-interpret dahil sa Quran sinabi ng Allah, "We"? Plural yon. At sasabihin na, hindi, plural in respect lang yun, hindi yun marami. Oh. Pakinggan natin at sagutin natin itong pahayag sa isang mangangaral ng Islam. Pero gawa-gawang estorya lamang. Wala siyang ipinakitang history, kundi yung history, ginawa niyang his story.
Yung religion na yon ng Roman Catholic, yung religion ni Pablo, hindi yung religion ni Jesus Christ. Dahil yung religion ni Jesus Christ,
Oh, so una, yung Roman Catholic ay relihiyon daw ni Pablo, hindi ng ating Panginoon Kristo. Ibig sabihin, parang pilit niya na ipakita sa mga sumusubaybay sa kanya, lalo na sa mga Islam o balik Islam, na Gumagamit siyang history, pero kung di nyo napansin, mga kapatid, parang history, pero his history. Bakit? Roman Catholic religion daw. Ano? Di kay Panginoong Heso Kristo, kundi kay Pablo.
Religion na yon ng Roman Catholic, yung religion ni Pablo, hindi yung religion ni Jesus Christ.
Okay, silipin natin ang kasaysayan, mga kapatid. Kung nagsasabi ba ng katotohanan itong mangangaral ng Islam o nakabatay lang sa chismis. Sa kasaysayan, ito ang mabasa natin sa World Almanac and Book of Facts, page 688. Roman Catholic, founded by Jesus Christ, who named St. Peter the First Vicar, developed in the early Christian proselytizing, especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. History yan. Dito pa lang sa history, mga kapatid, abay, butata na ang his story nitong mangangaral na ito na wala namang pinagbatayan. Okay, Biblia, referensya, ngunit ang his story ay nagiging diferensya. Tuloy natin siya.
Dahil yung religion ni Jesus Christ, katulad ng yung religion ni Abraham, isa lang Diyos na maniniwala. Hindi yung
At hindi daw tatlong Diyos. O sige nga, kung talagang ang mangangaral ng Islam ay hindi talaga mahilig mag-imbento ng gawa-gawang istorya o chismis o marites, sige nga, pakita kayo ng aklat Katoliko na ang Trinity ay tatlong Diyos. Samantalang ipakita natin yung mga aklat ng Islam na sinasabi na ang Trinity ay iisang Diyos sa tatlong persona. Nasa aklat yan ng Islam. Baka inosente sila niyan. So, ano pa ang dagdag kasaysayan, mga kapatid? Ito'y tunay na history kung ang simbahang Katoliko, Roman Catholic Church, ito ba'y sa ating Panginoon Kristo o kay San Pablo lang? Ito. Mabasa natin sa Gloriae Encyclopedia and Knowledge, Volume 5, page 106. Catholic Church, Greek Catholicos universal term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Kung ituloy natin pagbasa, May mabasa pa, hence often called Roman Catholic. See? Napakalinaw ang kasaysayan. Sa dagdagan pa natin, ito'y history versus his story. Sa aklat na ang pamagat New International Encyclopedia Volume 20, page 520, Roman Catholic Church. There are two equally valid definition of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. See? So, dito pa lang sa kasaysayan na ito o history, mga kapatid, butata na ang chismis o his story sa mga ngaral sa siktang tatag ni Muhammad. Sa The New Book of Knowledge, mga kapatid, Volume 16, page 287, ito din ang mabasa natin sa kasaysayan. Kung pansinin ninyo ang nakasulat, Roman Catholic Church, the history of the Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. The church described to be the society that Jesus founded. Ano daw? To be the society that Jesus founded. Abay, hindi sinabing to be the society that Paul founded. Isip-isip naman pag may time. Pero, mabalik Islaman o kaya'y mangangaral ng Muslim sa relihiyong Islam, abay, allergic talaga sila at inaatake nila si San Pablo, mga kapatid. Dahil ano daw ang pahayag niya kay San Pablo? Si San Pablo daw nagtuturo ng tatlong Diyos. O sige nga, sa Bible sabi niya, saan mabasa sa Bible para mapatunayan na ang mga ngaral ng Islam ay hindi sinungaling? Saan mabasa sa Bible na si San Pablo ay nagtuturo ng tatlong Diyos? Doon pa lang sa tanong na yan, butata na, mga kapatid. Eh mahilig magawa ng sariling kwento.
May mabasa ba na si San Pablo ay nagturo na merong tatlong Diyos o ang Holy Trinity ay binubuo ng tatlong Diyos? Meron ba? Wala naman, di po ba? So, walang mabasa, mga kapatid. Pero, bakit kaya na tulad sa grupo ng Operian, allergic sila ni Pablo, ni San Pablo? Marahil ay hindi lingid ng kaalaman, mga kapatid, na marami nang kinikilala yung, lalo na sa mga balik Islam o sa mga Muslim, na inaatake talaga nila sa kanilang pangangaral si San Pablo. Siguro dahil kung ikumpara natin si San Pablo at kay Muhammad, si Muhammad, totoo, nasa kanilang Quran na pinakitaan daw ng Allah yung Diyos nila. Pero ang tanong, sino ang makasaksi na talagang Diyos ang nagpakita kay Muhammad? Sino? Eh, sabi yan ni Muhammad, di po ba? Pero, kung tingnan natin sa Biblia, eh, ang daming nakasaksi na si San Pablo'y kinausap, pinakitaan, at isinugo. E kumpara kay Muhammad na propeta umano ng mga Muslim at yun ay kabahagi sa kanilang shahada na si Muhammad ay propeta daw ni Allah. So, kapag sabihin propeta ni Allah o propeta ng Diyos, maiisip natin, mga kapatid, sino ang nagsugo na Diyos sa propetang iyon? So kung tanungin natin yung mga Muslim, sino ang Diyos na nagsugo kay Muhammad? Madali nilang sagutin, mga kapatid, at mag-quote talaga sila sa Quran. Anong talata sa Quran na pwede nilang i-quote na si Muhammad ay messenger of Allah? Isa na ito, ang Surah 3:32. Say, O Muhammad, obey Allah and the messenger Muhammad. But if they turn away, then Allah does not like the disbelievers. Muhammad Hussein. Okay, so yan, mga kapatid, ang isa sa mga talata, isa lang. So sa madaling salita, yung Quran ang ginagamit nilang batayan para masabi na isinugo ng Allah ang kanilang propeta.
May problema tayo dyan. Ang problema po, ibabalik natin sa kanila, mga kapatid, yung tanong na di basta-bastang masagot ng mga MUSLIM. Una, Quran. Salita ba talaga ng Diyos? Bay, sabihin nila, salita talaga ng Diyos yan. Dahil si Anghel Gabriel ang nagpakita. Tunay nga na anghel ang nagpakita kay Muhammad. Tandaan natin, sa Biblia, Galatia 1:8, kahit pa ang anghel na nanggaling doon sa langit bababa sa lupa at magturo ng kamalian, ay itatakwil ninyo. Ano daw? Kahit daw ang anghel, mga kapatid. So kung ang anghel magturo ng kamalian ay itakwil, tingnan niyo yung Quran. Ilang daang taon ang lumipas bago sumulpot si Muhammad na nagtatag ng Islam na nagsabing, hindi si Kristo naipako sa krus. Ang naipako ay kamukha lang ng ating Panginoong Hesus Kristo. Jose? Samantalang si San Mateo, si San Pablo, si San Lucas, si San Juan nakasama at mga eyewitnesses sa pangyayari, nagpahayag sa Biblia na ang ating Panginoon Hesus Kristo ay namatay, muling naipako sa krus, muling nabuhay sa ikatlong araw. And so, kung makita natin, una, ibalik natin sa kanila yung tanong ng mga balik Islam o mga ngaral sa Islam. Kung propeta ng Diyos o ni Allah si Muhammad, kailan, saan, at paano isinugo siya sa tunay na Diyos? Ikalawa, kinausap ba siya mismo ng Diyos at itinalaga bilang propeta? Ang sinasabi ng mga MUSLIM, mga kapatid, si San Pablo daw umano. Bakit mainit sila kay San Pablo? Dahil sa Biblia, mabasa natin, lalo na sa Gawa Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 6, na kinausap mismo sa San Pablo ng Diyos at isinugo. Kaya, gano'n na lang kainit nila ang tuligsa kay San Pablo, na si San Pablo daw ang nagtayo sa Kristyanismo, lalo na sa Romano Katoliko. Pero walang batayan yan. Chismis lang yan. Eka nga, marites lang yan. Dahil sa mga history na binabasa natin, Kung mapansin ninyo, all secular histories show a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to a conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Tinalakay pa niya yung mga Diyos-Diyosan daw. O sige nga, dahil sa mga larawan ng mga santo, Diyos-Diyosan daw. O sige, pagbigyan natin siya na Diyos-Diyosan dahil may mga larawan. Pagbigyan natin yung maling akala nila. Sang-ayon ba sila na kita tayo din ang mag-interpret? Dahil humahalik sila sa itim na bato doon sa Mecca, mga kapatid, sang-ayon ba sila na sasabihin natin yung hinalikan nila ay Diyos-Diyosan din nila? Yung mga pagano, sinasamba ang buwan, sinasamba ang bituin, di po ba? Eh sa kanilang moske, di po ba may mga buwan, may mga bituin?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the life. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.